But you can't sleep. Stuck in reverse. And the tears come streaming down your face. But if you never try, you'll never know.
Nafe-feel mo, papunta tayo ngayon kung saan ka dati nag-work as a waiter dati. 'Di ba? Pumupunta ka dito para magtrabaho ngayon.
Tama po.
Customer na. Wow, oh. Ayun, oh.
GM, na-excite ako, na kinakabahan na ewan. <laughs> Halo-halo na talaga yung na-feel ko ngayon.
Lights will guide you home and ignite you.
Hi guys! Right now, nandito ako sa pinagtatrabahuhan ko for 5 years as a waiter. Tara, samahan niyo ako, pasok tayo, but not as a waiter, but as customer. Let's go!
Tears stream down your face when you lose something you cannot replace. Tears stream down your face and I tears stream down your face. I promise you I will learn from my mistakes. Tears stream.
Nagulat lahat ng mga kasamahan mo na biglang customer ka na, parang kailan lang, no? Waiter ka. At ano ang na-feel mo ngayong gabi?
Ayun no, GM, grabe. Sabi ko nga kanina sa inyo, halo-halo yung emosyon na naramdaman ko. Talagang kinabahan ako, na-excite ako. Pagpasok pa lang natin, GM, grabe na yung ano ko. Talagang nag-goosebump ako kasi imagine mo, pumasok ako sa restaurant na to, iba yung damit ko. Iba yung ano ko, hindi ako naka-uniform, hindi ako pumasok dito para magtrabaho. Sabi ko din sa inyo kanina, grabe tong upuan na to, hindi ko to inuupuan <laughs> nung time na nagwo-work ako, GM. And yung mga pagkain na kinain natin tonight, grabe, GM. Kasi yung mga pagkain na yan, talagang for customer lang siya and kinain ko siya tonight. So grabe yung feeling, no? Talagang ngayon ko na-realize gaano ko tinulungan ng negosyo na meron tayo, GM. So, alam nyo, kanina pa ako naiiyak eh, natutulala talaga ako kasi sobrang grabe, GM, yung ganyan ako eh, takbo ko ng takbo sa ano, sa restaurant na to. Pero ngayon, GM, Alam mo yon, yung pangarap ko na magkaroon ng time freedom binigay ng company natin, nila Boss John, nila Boss Carl. Talagang, alam mo yon GM, parang 5 years, in my 5 years doing this work, this kind of job, parang katumbas nito 10 years na kasi 16 <laughs> hours ako nag-work, kumbaga eh. Kaya alam mo, GM, talagang ngayon ko talaga naisip lahat. Grabe kung saan talaga ako dinala ng negosyo and yung desisyon na ginawa ko. And of course, GM, hindi yan <laughs> mangyayari kung hindi sa Eralista, sa inyo ni GM Ann, sa inyo GM Ann, GM Rai. Super grabe. Kasama ko kayo dito sa restaurant na pinagtatrabahuhan ko na lagi ko lang kinikwento sa inyo before. So, grabe GM, kasi pumunta ako dito, wala. Talagang walang-wala. Nagsimula ako sa simula talaga. Ngayon, pumunta ako dito, may sports car ako. And of course, as a customer talaga. And grabe, feeling ko hindi pa ako makakatulog kasi isipin ko pa siya. I-absorb pa siya ng utak ko na one time, yung pinagtrabahuan ko, naging customer po ako at pinagservan ako ng mga katrabaho ko. So, thank you again, GM Ann, GM Rai, buong Eralista. Maraming salamat, GM. <laughs> Sobrang naiiyak na talaga. Pinipigilan ko lang siya. So, to God be the glory. Thank you po, GM Ann.
See a stream down your face when you lose something you cannot replace. See a stream down your face and I.